Binondo, ang isa sa pinakamatandang Chinatown sa buong mundo. Sila na siguro ang mga O G o original na overseas worker. Katumbas yan ng O F W natin ngayon. Sa lugar na ito, makikita ang pinagsamang mga kultura at paniniwala. Pero bukod sa matatandang building at masasarap na pagkain, may lihim na nakaraan ang Binondo. Makikita ang bakas nito sa ilang bato sa simbahan. Bago ang lahat, i-like and subscribe nyo ang aming channel and hit the bell button. Linggo-linggo nyong mapapanood ang aming mga bagong video. Mag-uumpisa ang ating paglalakbay sa simbahan na ito, ang Binondo Church o Our Lady of the Most Holy Rosary Parish. Itinayo noong fifteen ninety-six ng mga Dominikanong pari. Maraming Chino galing Fujian, China ang pumupunta ng Pilipinas noon. Ang diskarte ng Spanish government noon, ang sinumang Chinese na magpapakonvert o magiging Katoliko ay papayagang tumira sa isang lugar sa Maynila. Tinawag itong Binondo. Kaya nagtayo na rin ang simbahan dito para sa kanila. Ginawa na ring Minor Basilica of the National Shrine of Saint Lorenzo Ruiz ang pangalan nito, na siyang unang santong Pinoy. Dito kasi siya naging altar boy. Pero kung madalas kayong magdasal dito, pansinin niyo ang entrance floor, mga batong may nakaukit na letra. Sino sila? At bakit sila nakakalat dito?
Sa aming pagbabasa at pagtatanong-tanong, may malalim na kwento ang mga bato na ito. Ang mga Chinese hanggat maaari sa China nagpapalibing, pero ang iba dito na inabutan. Sabi pa sa pag-aaral, may social class ang paglilibing noon. Ang mayayaman ay malimit na kalibing sa loob ng simbahan, sa sahig, gilid at dingding ng simbahan. Mas mayaman, mas makakapili ng lugar. Samantalang ang mga commoner ay nakalibing sa simple at magkakadikit na libingan. Ang tanong ngayon, bakit may mga bura o uka ang ilang lapida rito? Sabi ng mga scholar, mga lapida sila ng ilang Filipino-Chinese na namatay sa Binondo. Dahil hindi gusto ng mga paring Dominikano na mabasa ang mga Chinese character, dinownplay nila ito. Pilit binura ang kanilang mga Chinese names at pinalitan ng Katolikong pangalan. Ayon sa mga scholar, sa Ingles ito ay nakasulat. Here lies Juan Dionisio Coqua, who died on February twenty-seven, year seventeen twenty-two. Isang mayaman at kilalang Chinoy noon. Marahil sa pakiusap ng pamilya niya kaya ito nasa pintuan. Pero ang lihim na ito hindi lang daw makikita sa Binondo Church, kundi pati na rin sa ibang simbahan. Kaya pumunta kami sa simbahan ng Santa Cruz. Bago at renovated na ang simbahan, pero hindi namin nakita ang mga naiwang libingan sa entrance pa lang. Hanggang sa nakita namin ang maliit na kwarto na ito sa tabi ng pinto ng simbahan. Matagal na ring nakalibing ang iba rito, pero may ilan na rin na nawala na ang lapida. Noong naglakad kami sa mismong labas ng pinto, nakita namin ang mga ito. Maraming lapidang basag ang nakakalat dito at nakasulat na rin sa wikang Espanyol. Hanggang sa may nakita kaming buong lapidang nakasulat sa Chinese characters. Sino at ano ang pagkakakilanlan ng nasa lapida?
Hanggang sa nahanap namin ang kasagutan sa internet. Mga Jesuit ang nagpatayo ng simbahan at ang nagmamay-ari ng lapida ay nagngangalang Kapitan Francisco. Maaaring kapitan siya ng isang komunidad dahil sa paglipas ng panahon, marami sa kanila ang tuluyang nabaon sa limot o naging bahagi na lang ng nakaraan. Pero sila ay paalala na hindi rin naging madali ang kanilang buhay noong panahon ng pananakop. Yan muna mga tamago. O, kwentuhan tayo sa next episode. Kapit lang, don't forget to like and subscribe.